Senator, finally si Heart bilang presidente ng Senate Spouses, wala na ba yung kaba niya?
Meron pa rin. Tanungin niyo siya mamaya. <laughs> Meron pa rin dahil syempre hindi niya mundo to. Wala namang pinagkaiba siguro kung isabak mo ako sa showbiz. Marami-raming pelikula ang dapat gawin bago ako masanay. So ganun din siguro siya. Sa pagpasok niya, ika nga, bahagya sa mundong ginagalawan ko, sa larangan ng pagtulong o serbisyo publiko. Siyempre, may halong kaba pa rin palagi.
May mga sacrifices ba siyang gagawin for the...
Hindi maikakaila, ang pinakamalaking sakripisyo bibigyan niya ay oras, panahon at atensyon na ibabawas sa akin.
Anong advice niyo sa kanya? Anong advice niyo sa kanya, sir?
Na huwag magpa-pressure. Kung ano lang yung kaya, yun lang yung gawin. Wala siyang ibang barometrong susundan kung hindi yung sarili niyang kakayahan. At na hindi dapat nagpapa-pressure sa anumang pagkukumpara kanino man, nagdaan man o hinaharap.
Maasa ba ng suporta si Heart sa spouses ng mga napatalsik sa Senate?
Sir, yung
Ulitin ko, sa pananaw niyo lang yan, sa pananaw ko walang pinagkaiba. Ang mga senador ay senador, pare-pareho kami ng sweldo, pare-pareho kami ng titulo, at hindi ko tinitignan at binibigyang kulay ano man ang nangyari sa nakaraan. At gayon din siya.
Sir,
Modeling career.
opo, di ba pumupunta siya sa Paris for ano?
Ako din naman napupunta ron.
So, hindi maapektuhan yon.
Ano nan?
So, hindi maapektuhan yon.
Ang hamon naman palagi ay magawa mo lahat ng gusto at kailangan mong gawin ng walang bahid o bawas ng pagkukulang.
Humingi ba siyang advice? Ano yung project na dapat
Mas pag-uusapan nila dapat ng mga spouses yon. Para yung talagang malasakit at plano manggaling talaga dapat sa kanila. Pag tinanong siguro kami ni Robin, eh, doon lamang kami sasagot, pero hindi kami magbibigay ng hindi hinihiling na payo.